Ang mangga ay isang drupa na naluluwal mula sa maraming uri ng tropikal na puno na kabilang sa sari ng halamang namumulaklak na Mangifera, kabilang ang sari sa pamilya ng kasoy, Anacardiaceae. Katutubo ang mga mangga sa Timog Asya, kung saan ang common mango, Mangifera indica, ay naipamahagi sa buong mundo upang maging isa sa mga pinakanililinang na prutas sa tropiko. Pinatutubo ang mga ibang uri ng Mangifera sa mas lokal na batayan. Sa buong mundo, mayroong daan-daang kultibar ng mangga, depende sa kultibar. Iba-iba ang mga sumusunod na katangian ng mangga: laki, hugis, tamis, kulay ng balat, at kulay ng laman na maaaring magiging dilaw, ginto o kahel. Ang mangga ay ang pambansang prutas ng India at ang pambansang puno ng Bangladesh. Ang mangga ay mayaman sa bitamina, mineral at antioxidant. Ito ay nag-uugnay sa maraming benepisyo sa kalusugan, kabilang ang mga potensyal na anti-cancer effects, pati na rin ang pinakahusay na immunity, digestive at kalusugan ng mata. Narito ang health benefits ng mangga. Mayaman sa antioxidants, minerals at vitamins, pampalakas ng resistensya, pampatibay ng buto at ngipin, pampababa ng kolesterol, pampababa ng blood pressure, makakaiwas sa sakit sa puso at stroke, pampalinaw ng mata, panlaban sa cancer, makakabuti sa digestive system, at pampaganda ng balat at buhok. Kung nakakatulong ang impormasyong ito, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.